Siguro may gusto ka sa asawa ng pinsan mo!
Magusto! Umayos ka nga!
Sabay ka, ate! Huwag naman kayong ganyan, ate. Pag-usapan nyo naman ng maayos.
Oo. Kuya, uy. Ikaw tumigil mo sa mga.
Huwag naman!
Oh.
Ah, okay na yan, okay na. Record pa na.
Okay na.
Oo.
Ayun mga ka-wonder, kasi di, ipaprank natin si Wonder Kasambahay Vlog.
I-prank natin.
Kunwari mga ka-wonder, nagsiselos ako sa kanya. Abangan nyo kung ano ang ganap. Kaya kayo ah, maging seryoso kayo ah.
Yun. Uy, Wonder Milay.
Kunwari awat-awat kayo sa amin ha.
Huwag kang tumawa, Wonder Milay.
Oh. Oh, sige. Ayan mga ka-wonder, tignan natin kung may mapapaiyak tayo sa prank na to. <laughs> Let's go!
Let's go. <laughs>
<laughs> Ay mga ka-wonder, nakaset up yung camera namin, nakatago yan.
Ayan. Ayan. Game na. Oh.
Ano? Ha? Ano? Totoo yung hinala ko? Ha? Totoo?
Eh, bakit kasi nag-isip ka ng ganyan kay Juan? Ha? Eh, wala namang ibang ginagawa yung tao.
Naramdaman ko, Nomer! Naramdaman ko!
Ako, tigilan mo ako, Mian, ha?
Huwag kang ano!
Tigi tigilan mo ako, tigilan mo ako.
O sige, saktan mo ako! Sige, sige!
Ba't ka ganyan? Ba't ka ba nagaganyan, ha?
Kailan ka pa ganyan? Nagpapakita ka kasi ng motibo, Nomer! Nagpapakita ka!
May, tawagin mo nga yung si...
Kuya, relax lang kayo, kuya.
Nagpapakita ka!
Huwag naman kayo mag-away.
Tawagin mo nga yung si Wonder Family sa Kawander.
Ate!
Ano?
Ba sumusob?
Ano gusto mo? Ha? Ano gusto mo?
Ano? Ha?
Ha?
Ikaw, sumusobra ka na eh. Ano? Ha? Pag, pag ako, huwag mo akong subukan ngayon.
Aray ko! Aray ko! Yung buhok ko! Yung buhok ko! Huwag mo akong anuhin!
Tumigil ka, tum tumigil ka, tumigil ka.
Akala mo naman! Akala mo naman! Ha? Akala mo naman!
Ikaw, sumusobra ka na eh. Akala ko nagbago ka na, ugali mo, ganyan pa rin? Ha?
Akala mo naman, Nomer!
Sama na ugali mo?
Ha? Totoo na!
Totoo. Kita mo nagtatrabaho lang, ikaw.
Sige!
Umayos ka, umayos ka.
Oo! Sige! Hindi porket meron ka ng kapatid dito, kamag-anak mo, tapang-tapang ka na!
Ako,
Kalahin mo kamag-anak mo! Magiging crush mo!
crush mo.
Kapal mo!
Ikaw, umayos, ayusin mo yung ugali mo.
Hindi ako magkakaganito kung hindi mo ako papakitaan ng motibo!
Tumigil ka, tumigil ka.
Kuya, oy!
Pag, pag ako hindi makapag...
Wonder, dito!
Ha? Hindi ako magkakaganito!
Milay, itong, itong ate mo, pigilan mo.
Ate, ate, tumigil ka na.
Nag-uusap lang kami! Totoo naman eh! Totoo naman!
Totoo naman.
Kuya, oy! Relax lang, kuya. Ate.
Bakit ano bang, ano bang problema niyo, ate?
Oo!
Sumusobra ka na eh. Gusto mo?
Uy, kuya, oy! Uy, no!
Sige! Subukan mo!
Huwag naman kayong ganyan.
Subukan mo.
Eh kasi lagi na sinasabing maganda ka!
Ha?
No?
Sinasabi, sinasabi mong ganon?
Sinasabi kong ganon? Yung mga basher, sinasabing mas maganda siya sa akin, sabi mo, oo, oo, oo. Sino bang hindi magagalit?
Huwag kuya, ate.
Siguro crush mo si Joanne.
Huwag na yan, kuya.
Ba't naging crush?
Kuya. Grabe ka, ate.
Huwag naman kayong ganyan.
Nge, crush. Pinsan naman niya.
Kaya siguro, Joe, lagi ka rin nagpapaganda kasi crush mo din si Noel.
Nge, grabe ka, kuya.
Nye!
Ate, asawa ko si Wonder Farmer, ate.
Umayos kayong dalawa.
Umayos kayo!
Mais kayong dalawa.
No.
Bakit? Ba't ka nagkaganyan?
Ba't ka nagkaganyan? Eh, ikaw! Hindi mo man lang ako maipagtanggol sa mga basher. Sinasabi mas maganda si Joanne sa akin. Oo naman, maganda naman si Joanne.
Ate, pasaway ka, ate.
Ganun-ganun ka!
Maganda ka naman, ate.
Basher lang naman yun, ate.
Ba basher lang yung pinapak ano mo yung
Oo, ate, huwag mong pakinggan yung basher na yan.
Oo.
basher?
Siguro may gusto ka sa asawa ng pinsan mo!
Magusto. Umayos ka nga.
Pasaway ka, ate.
Huwag naman kayong ganyan, ate. Pag-usapan nyo naman ng maayos.
Oo. Kuya, kuya.
Ikaw pakialam sa mga kasama mo!
Ate, huwag naman!
Ano?
Bawal
Eh, kayo lang ang nag-aaway ako!
Ano?
Ako kayo api-api ko dito sa sariling lugar ko!
Huwag naman kayong ganyan, ate.
Dito sa sariling lugar ko, ako kayo api-apihin dyan!
Walang lugar-lugar sa akin.
Lugar ng mukha mo!
Huwag na, kuya. Ano kasi Ay!
Alis kayo! Ay!
Ate, ay, wala na. Si ate, oh.
At nanay!
Si kuya. Wala akong sinabi.
Palayasin mo yung mga pinsan mo ngayon kung hindi mo siya totoong crush!
Ha?
Ito, crush.
Crush. Ano ba yung pinagsasabi mo, ate? Anong crush?
Kaya nga.
Sumusobra ka na.
Uy, aga-aga nag-aaway Oo nga.
Eh, lagi niya kasi sinasabi si Joanne, maganda yung mga basher, di man lang ako may pagtanggol, siguro crush
Oo nga.
Pinaking, pinakinggan
niya!
Basher lang naman.
naman ate.
Parang wala na, wala, hindi ko nga sinasabi yung ganyan.
Basher.
Ikaw rin nagsasabi ng ganyan.
Ano sinasabi? Sabi niya naman, mas maganda pa sila pa sa'yo, sige sabay lang. Oo naman, di totoo naman, oh! Sinasabi ko magalit!
Ate! Ate!
Ano, ha?
Ah, basher lang yun. Huwag mong pakinggan, ate.
Oo, ate. Yung mga basher na ano yan, gusto lang yang magulo tayo.
Basher lang yan. Oo.
Huwag mo pakinggan.
Huwag nating payagan na magkagulo na sa pa basher.
Sumusobra ka!
Kuya, ano ba, ate?
Ayan. Ay, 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 ano ko sa'yo to? Para ma...
Kuya, ilagay mo dyan, kuya.
Ikaw ba siguro, Jo? Kaya nagpapaganda ka lagi dahil dyan sa lalaki na yan.
Grabe ka naman, ate. May anak na akong tatlo, ate.
Oo nga, ate.
Wala na akong yan sa isip na yan.
Sumusobra ka na eh.
Sumusobra!
Ano, gusto mo ito? Ito? Mas malaki-laki?
Wag yan, kuya! Uy, wag yan!
Ha?
Sayang, sayang na.
Sayang, mga ano yan doon sa...
Oo, hindi totoo.
Oo, sige. Kung talagang di mo sinong ano, gusto mong mas makita ngayon dito. Kung di mo, kung talagang hindi totoo yung mga ano naramdaman mo, sige. Palayasin mo yung mga kamag-anak ko dito.
Ni.
Ako? Alis kami, ate?
Oo, ate, ang layo pa naman dun sa
Grabe ka na.
Layo, malayo pa naman sa Negros, ate.
Bisaya, ate.
Sumi...
Pag-usapan nyo yan, ano?
Ano, ano, ano bang nakain mo kasi?
Oo.
Ang nakain?
Eh, la...
Oo.
Ikaw kasi.
Wag na, ate! Ano
Ate!
ate?
Ate! Huwag ate! Huwag naman ganyan, ate!
Wag na, ate!
Kaya nga.
Ha?
Ma, ang dami pa rin sa pintuan!
Ano ba yun? Pati mga bata.
Bakit ate prank na naman?
Gagana yung kamera, te. Saan ba yung kamera? It's a prank!
Ay, oo nga.
Secret!
Ano ba yan?
Ito totoo na itong prank!
Na, natigil na yung trabaho ko sa bahay.
Totoong prank na to! Prank lang prank. Ito na, request ng mga bashers.
Ayan mga ka-wonder, it's a prank!
Hindi prank. Ay!
Ayan, ano sa taas?
May nakatago pala ng kamera. Totoong prank.
Hindi ko na natapos yung trabaho ko sa bahay.
Gra- grabe na pra na-prank talaga kayo.
Akala kasi nila, pati si Ate Chris eh, talagang naging marites.
Namutla yung kamay ko, ate, oh! Akala ko totoo pa.
Hindi pa kayo nakapag-ugas dahil.
Pinagpawisan.
Nanginginig ako, ate. Pasaway. Sabi natin, andun punta niyo, nag-away na!
Ay mga ka-wonder, sabi ko pag walang camera talagang hindi nila inaasahan na ano eh.
Oy, na, na ano, na prank.
Na, na-prank talaga sila.
Na-prank talaga kayo, Joe?
Oo, kuya. Akala namin, ano, hindi pa totoo na yun.
Ay mga ano, kasambahay, nung nakaraan pa namin tumalak. Kaso nga busy kami nung nakaraang araw, kahapon sana.
Ngayon lang natuloy.
Oh, ngayon lang na.
Pasaway ka, ate. Akala ko totoo na yung nag-away. Yung crush-crush na yan.
Kaya
Ba,
Wala naman
Totoo
ba't,
sila.
naman. Totoo naman kasi ang daming nagsasabi, di ba, Be, na ano, itanggap ko naman yun, kaso nga nilagyan namin ng ano, kwento.
ba't kasi crush-crush? Ah. Eh, eh si Kawander nga, gumanda na nga si Kawander, oh.
Oo. Oo, oo.
Ah, di ba?
Ayan mga kawander.
Pati si Wonder Milay, Wonder Milay.
Alam niyo mga kawander, ang team namin may kanya-kanyang kagandahan ng mga yan.
Ah. <laughs> Kaya nga.
Oo.
Kaya sabi ko sila, Ate Lynn, bakit tawagin niyo si Wonder Nana?
<laughs>
Seryoso yung mukha ko, tapos sila wala naman sila.
Ay mga kawander, it's a prank!